Magandang umaga po sa inyo, Alexander Lexter Jules ang mabalik para sa inyong update. Yes mga kaibigan, ilang araw nating hinahanap si Maymay Entrata. Nasaan na si Maymay Entrata? Marami na tayong mga eh, assume-assuming na mga places na kung saan napunta si Maymay at may sakit, may nag-alaga. Pero yes, kaninang umaga po ay nagpost po si Maymay na sa kanyang Instagram. Ito po ay ang kanyang picture without makeup. Uh, okay na siguro si Inday kasi looking fresh naman ah. At ang pangalawang picture po ay itong picture na kung saan may dalawang eyes. So, umaga pa lang ay nagkagulo na sa Twitter mga kaibigan, asking each other, sino ba ang kasama ni Maymay? Sabi ni Sab, syempre, makamaidon siya. Mata ni Donny yan. Claimer ako, wala kayong pake. Pero sabi naman ng iba, mm, uh, it's either Kyle or Donny daw mga kaibigan. So kung kaya, ipinost nila ang mata ni Kyle, which is malayo. And then kay Donny, which is sa kilay ay medyo closer. And sa eyeballs, medyo malayo. Pero parang magkapareho lang na medyo pagka-Chinese ang mata, just like Maymay. Pero marami nagsasabi na it's not Donny but Maymay's brother. O diba? So yes, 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 yes. Samantala, sabi naman ng isa, sana may update ngayon about Maymay sa Roja para man naman daw masaya ang araw niya. Kasi parang araw-araw na lang ay nag-iintay siya ng uh, pasabog from Dreamscape dahil sa sunod-sunod nga din naman na nagbigay ng mga teaser at mga set of photos ang side ng management at lalong na-excite po ang mga taga-subaybay ng Maymay at saka ni Donny. Sabi ni Hopi Cimafranca, Beshi, hindi na ako makakalma, charot. Kahit empleyado lang ni Donny si Maymay Entrata sa kanilang restaurant sa La Playa Roja, feeling scriptwriter lang daw siya. Sabi niya, uh, claiming lang daw siya, aba, yung magkasama lang sila sa project, sapat na, sapat na yon. I couldn't ask for more. Mag-inarte pa ba ako? Sabi niya. So yes, um, provided na na kung ganun man, o oh, di ba? Why not? Eh, basta magkasama nga sila sa isang uh, proyekto, wala na tayong pakialam malaki, maliit ang uh, role ni Maymay dyan. Ang importante ay nasa iisang proyekto po sila at bumalik na si Maymay sa pag-aarte. So, di ba? Acting is what we wanted to see sa isang Marydale Maymay Entrata kasi we long for it. Talagang na-miss natin yan kasi palagi naman natin siya nakikitang kumanta, sumayaw, mag-host at mag-rumampa. Pero yung acting talaga ay medyo matagal-tagal na uh, nating inantay. Lalo pa nga at uh, talagang Matagal nang hiniling yan ng followers ni Maymay at saka ni Donny na we are not after love team but we are after acting project lang. Yun nga lang, uh, sa palagi silang nagpray, may pa uh, lit ng candles daw sila, pina, kun, nagsindi kandila ba para lang daw maibigay ng uh, mm-hmm, ng panahon ang kanilang hiling at ng uh, pagkakataon. At ito, imbis na maliit lang ang gusto nila, binigay sa kanilang malaki. So yes, so wala po mapaglagyan ng kanilang uh, kasayahan. So, kung kaya araw-araw po ay nasa Twitter sila para mag-check kung ano ang bago. Sabi ni Belmari, same at my lowest points, ewan ko lang kung bakit makakakita lang ako ng mga ganap ng Maydon, nakaka-uplift po talaga ng mood. Love you so much, Maydon forever. And so yes, imagine until now may Maydon group pa din ako at sa wakas magkaka-project na sila. Replying to Demigoddess Scene, dahilan sa maraming haka-haka kung sino ang kasama ni Maymay, ipinost niya ang picture ni Vincent Dale. Uh, ayan nga, magkapareha nga halos ng mata si Vincent Dale. Pero makapal itong kay Vincent Dale, guys. Oh, kung ayan, kinlose up ko na ha. Mas makapal yata itong kilay ni Vincent Dale o baka sa camera lens lang kumpara dun sa ipinost ni Maymay na dalawang mata kay Maymay at sa lalaki. Pero yes, eh, dahil marami nagsasabi na kay Vincent Dale yun, so yes, uh, stay tayo doon. Chired is saying, ang tanong, nasa Pinas ba si Maymay or Japan? Excited na kasi ako sa Roja. Sana nag-taping na sila. Hashtag Maymay Entrata. Baka hindi pa kasi nga si Donny ay, and Kyle ay nasa U K pa. Hindi natin alam kung nakabalik na kasi wala naman ng update. So, siguro, kung ako, siguro uh, sa palagay ko, nasa Japan si Maymay Entrata, flying from all the way from U K at doon siya nag-stop over to, to para makasama and to see yung bagong pamangkin niya kay Vincent Dale. Diba? Dalawa ng anak ni Vincent Dale. Maymay and Donny account. Um, may pic ka ba ng Kuya Vincent niya? Patingin si. So, yun na po yun. Nakita na natin. Uh, sabi ni Maymay and Donny, aba, akala ko nga din si, si Edward. Si Kuya Vincent ba? Aba, okay kung tinatanong. Ah, kung tinanong ko ng diretsyo, baka sasagot. O, diba? So, ang gusto niya, ito ay si... Ayan. So, ayan nga, makapal nga naman. Ayan nga, si Vincent nga yan. At saka yung buhok, malayong si Donny. Kasi iba yung buhok ni Donny, mga kaibigan. Charot. So, yes. Uh, malagay natin mga eighty percent si Vincent Dale po yan.
M D Patricia is saying, excited na ang mga fans mo, Maymay, sa series na kasama ka Ro sa Roja. P S, ang hirap hulaan kung sino ang kasama ni Maymay. O, sa dito, ayan. Wala po. Si ano po yan? Si Vincent Del po yan, mga kaibigan. So, wag natin bigyan ng big deal yan. Baka mamaya pagalitan na naman tayo ng Bablis at sabihin na naman natin, grabe kayo mag-claim. Hindi si Donny yan kasi si Donny kasama ni Belle Mariano. Ah, diba? So, yes, yes, yes. Sabi ni Ed Mike Linda, ang ganda-ganda daw ng isang Maymay Entrata, mga kaibigan. Samantala, spotted po si Maymay Entrata sa ha, aha, the photographer and the subject sa Instagram ba ni Joshua Garcia, mga kaibigan. Aha, nakasalamin yung subject, iba yung nakikita ko. Na ganon. Aha. So, wow. Mga kaibigan, so at least meron pa rin po tayong nakikita uh, update sa social media about Maymay Entrata. O, diba? Um, sa papol ng Global Awards na Kathryn German, J- Kathryn and James, kung sino daw ang malakas na love team, Julia and Enrique, and Dean and Vice Ganda, Maymay and Donny. Nasa top na po si Kathryn and James, mga kaibigan. Sinundan ito ni Dean and Vice Ganda. Sumunod si Maymay and Donny at pang last po si Julia and Enrique. Meron po itong two thousand sixty-five votes sa mga oras na ito. At uh, kung kayo po ay libre, punta po kayo sa Twitter at hanapin nyo lang po ang Global Awards at bumoto po kayo para umangat naman ang uh, standing ni Maymay at saka ni Donny, mga kaibigan. So yes, yes, yes. Yan po ang latest on Marydale Maymay Entrata. Aba, uh, as of this very moment ay nagpa-trending po sila ng mga rampa ni Maymay Entrata at uh, makikita mo yung mga pa-throwback nila ng mga fashion modeling ni Maymay na nilike ni Tyra Banks, mga kaibigan. So, hindi po sila natutulog at halos araw-araw po silang uh, nag-update at nagte-trending, nagpapatrending sa Twitter world para mapag-usapan si Maymay Entrata. So, kung kaya, ayun. Uh, maraming salamat. Kung may panahon kayo, pwede po kayong maki-trending, mga kaibigan. Romulo Palma is adding photos ASAP England twenty twenty-five, serving looks, confidence, and queen energy all in one. Uh, the true Unkabogable Queen, Maymay Entrata. So, ayan. Ipinost niya po ang picture ni Maymay. Nakasama siya, mga kaibigan. Thank you so much on this one, Mister Romulo Palma. So, ilalike po natin yan. Ayun, at may two shares na po yan. So, yan po ang latest update on Maymay Entrata. Nobody knows kung nasa Japan ba or nasa Pinas. Pero at least nakita natin okay na siya at hindi na po siya Uh, yung may sakit, so okay na po tayo doon. I will see you later for more.